So yun mga bossing, kasalukuyan nandito tayo ngayon sa may simbahan ng Bayambang mga bossing na nasa gilid. So yung mga nandito na nakapisto mga bossing na nagbebenta ng tubig tsaka yung mga manok mga bossing is kinuha yung kanilang pwesto. Yun. Si nanay ito yung nagbebenta ng tupig dito. Kaso nga lang yung pwesto nila dito, kinuha mga bossing ko. So nagki-clearing operation sila dito sa may Balong Bayambang mga boss. Nililinisan yung daan. Yun o. Pero yung mga nandun mga bossing ko, sa may banda ron, hindi pa nila nalinisan. Pagkakaalam ko mga boss is along the highway lang ang kanilang nililinisan dito sa may Balong Bayambang mga boss. Ito yung mga pwesto dito sa may gilid. Yun o. Lapitan natin si nanay.
Nilamig ako na una.
Oh.
Yan, wala din alin ako.
Sila nanay dito mga bossing is nakapwesto dito. Nagbebenta sila ng tubig dito, tsaka yung katabi nila mga bossing is yung nagbebenta ng manok. So kinuha nung Bayambang yung kanilang mga ano dito mga boss. Yung lalagyan nila. Ayun. Doon sila, nagki-cleaning sila mga bossing.
Ayun ang hanapbuhay namin eh. Naalis na kami.